I experienced po, yung best friend ko po, nag-move out po ako sa kanila.
Hi everyone! Marami nagtataka kung bakit hindi gusto ni Chloe San Jose na magkaayos si Carlos at ang magulang ni Carlos. Sa video na ito ay tingnan natin ang mga pinagdaanan ni Chloe kung bakit naging ganun ang kanyang ugali. Chloe, bakit ka naging ganyan palaban na kahit ang mismong ina ni Carlos Yulo ay handa mong kalabanin para lang mapanatili si Carlos Yulo sa piling mo? Paano ka naging ganyan katigas?
One of the big reasons kung bakit po ganito yung personality ko, lola ko po talaga. Kasi yung lola ko palaban eh. So feeling ko, <laughs> dun po namin nakuha.
Bakit malayo ang loob mo sa iyong tunay na ina katulad ng ginagawa mo na paglalayo sa kalooban ni Carlos Yulo sa nanay niyang si Angelica Yulo? Bakit hindi mo gusto ang iyong tunay na ina?
Kasi parang totally hindi ko po kilala siya eh, yung mom ko po. Like, paano siya as a person, personality-wise, character, ganyan po. So parang nakikita ko lang po a few times a year yung mom ko, ganyan. Kasi nga po nagtatrabaho siya, like overseas. So mag- naging malaki pong challenge and pag-a-adjust po yung nangyaring pag-move namin sa Australia. Dun na po, parang ang tough po ng naging, hindi po dahil sa pag-a-adjust, relationship po talaga with like family members po nang nandun sa Australia.
Paano naging tough ang buhay mo dahil ang balita ay palagi ka daw napapagalitan ng nanay mo dahil sobrang liberated ng iyong suot at nag-aalala ang nanay mo na baka maging nanay ka ng hindi oras. Paano naging mahirap yun sa'yo?
<laughs> Sabihin ko ba? Ano po kasi, ah, ano, di ko, pero ang hirap po kasi magsalita. I experienced po domestic violence sa akin po. And witness also.
Pero hindi yun ang dahilan para itulad mo ang buhay ni Carlos Yulo sa buhay mo. Kasi sobrang mahal ng Yulo family si Carlos na kabaliktaran na nangyari sa'yo. Ang balita ay lumayas ka daw sa poder ng nanay mo. Kailan yun?
So, nag-intay po po ako ng two years mag eighteen para po makaalis po ako.
So yun ba ang dahilan kaya grabe ang tapang mo? Kaya ganun-ganun mo na lang kung awayin ang magulang ni Carlos Yulo kahit wala ka ng respeto?
Yun po. Kaya po siguro yun na misunderstood yung Mm. tapang ko po. Kasi nga po, they don't know naman what happened sa early childhood ko po.
Anong ginagawa mo para maiwasan ang pangaral at pagpapaalaala ng nanay mo kasi natatakot siya na baka mabastos ka kasi sobrang liberated mo at di ka nakikinig sa kanya?
Gustong-gusto ko pong pumapasok ng school. Kapag pumunta ako ng school, ibig sabihin, I don't have to spend time sa bahay. So kahit Saturday po, lahat ng mga extracurricular po, I wanted to do para hindi na ako nai-stuck po sa bahay.
Paano ka nagpaalam sa nanay mo na aalis ka ng bahay niyo? Kasi sigurado ay pipigilan ka dahil mahal ka niya at ayaw ka niyang umalis dahil nag-aalala siya sa'yo.
O parang kumakain po kami, tapos parang nagkaanohan na lang.
Tapos parang, "Oh, umalis ka na, ganyan, ganyan." Eh, di umakyat po ako parang, ah, sige magtatago na lang po ako sa room, pero sinundan pa po kasi ako. Tapos talagang parang may trigger talaga pong ginagawa po. So then, na-trigger na po talaga ako tapos nag-pack na po ako ng things.
Siguro ay sinundan ka ng nanay mo kasi gusto niya makinig ka sa kanya dahil nag-aalala siya sa'yo at bata ka pa. Saan ka tumira noong lumayas ka sa inyo?
Yung best friend ko po and her family took me in po.
Ah.
So every time na nag-run away po ako, sa kanya po talaga ako pumupunta. So then hindi na sila nagulat po ng family niya nung umalis na ako ng totoo po na hindi na bumalik.
Umalis ka.
Naka-ready na po na, oh, whenever you're ready to move out, naka-ready yung closet ko, dito ka maglagay ng mga gamit. Napaparating na naaalis na ako ng bahay po.
Dapat yung magulang ng best friend mo ay kinausap ang nanay mo para hindi man lang mag-alala ang nanay mo. Gaano ka katagal tumira dun sa best friend mo?
Seven months po. So parang nagkaroon po kami ng conversation na tutulungan nila ako makatapos ng high school. So nakatapos po ako ng high school, nag-move out po ako sa kanila. So doon na po ako nakapag-rent ng bahay.
Napansin ng lahat ng mga Pilipino na ayaw mong magkaayos si Carlos Yulo at ang nanay ni Carlos. Nag-try ka ba na kausapin ulit ang iyong tunay na nanay o hindi na kayo nagkaayos tulad ng pinapagawa mo kay Carlos Yulo?
Nagkausap naman po kami, nag-try, pero hindi po talaga nag-work. Parang twenty twenty-two din po yata nag-try kami nag mag-usap po. Pero parang nakikita ko pong pattern, ganun pa din po. Like magiging okay siya the first one to two weeks po. Tas babalik po yung pattern namin na naggaganunan <laughs> po kami. So then, ah, sabi ko hindi na talaga healthy. I have to ano, parang remove myself from this environment po.
Mhm.
Ganun po.
Sino sa mga pamilya mo ang nagturo sa'yo ng mabuting asal at respeto sa kapwa habang lumalaki ka? Or walang tumulong sa'yo kaya wala kang respeto sa nanay at tatay ni Carlos Yulo?
Wala po eh. From experiences po talaga po eh. Kasi yung mga rest of family members ko po, nandito pa rin sa Pilipinas po.
Ang huling tanong ko ay totoo ba na nagsinungaling ka kay Carlos Yulo nang sabihin mo na fan ka ni Carlos Yulo? Sinabi mo lang ba na fan ka ni Carlos para mahook mo siya at mabitag sa iyong nais na madiktahan ng isang mabait na Carlos Yulo?
Hindi totoo na fan ako nung nag-message ako. Sina- parang sa akin po, sinabi ko yun kasi parang it's a way to connect. Para po siguro mapansin po na, oy, fan to, baka mapansin. Parang ganun po. Nag-reply. <laughs> Sabi ko, ay, nag-reply siya, ganyan, ganyan. Tapos yun po, nagtuloy-tuloy na.
Ano ang masasabi mo sa Pilipinas na minamahal at nirerespeto ng mga Pilipino ang kanilang magulang na hindi tulad sa ginagawa mong pambabastos sa magulang ni Carlos Yulo? Nagulat ka ba na mapagmahal ang mga Pilipino sa kanilang magulang?
Yun po, ay, iba pala sa Pilipinas. So, paano kaya kung doon ako sa Pilipinas lumaki? Ah, like, how would it have been? Nagvo-voice out po talaga ako ng opinion ko po. Nami-misconduct po siya na disrespectful.
Kahit nag-e-explain lang naman po ako ng side ko. Ah, sumasagot ka na, wala kang respeto, ganyan. Parang ang hirap din. Kasi alam ko naman po sa sarili ko na hindi po yun yung intention ko.
Ano ang masasabi mo sa mga Pilipino na pinagsasabihan ka dahil girlfriend ka pa lang ni Carlos Yulo at di ka pa naman niya asawa? Pero kung sagot-sagutin mo ang magulang ni Carlos Yulo ay parang asawa ka na niya at binabantayan ang yaman ni Carlos Yulo.
I'm just really standing up po. So sa akin po, sa <laughs> sobrang palaban ko, ay hindi pwede to, mali yan. Ganyan. Hindi naman nga yun yung intention ko eh. I'm just standing up for someone mm-hmm. that I love and for what's right. I'm just telling the truth po, gano'n.
Last question na lang ay totoo ba na si Carlos Yulo ang first boyfriend mo? Kasi ang sabi ng lahat ay the way you move at yung pagsusuot mo ng walang underwear at seductive na damit ay signs that you are in a lot of relationship. Totoo ba na si Carlos Yulo ang first boyfriend mo?
Siya po, yeah. May mga nakakausap din po katulad niya. Parang may nag-draw po sa amin na mag-connect po sa life na to.
Narinig natin dito ang mga paliwanag ni Chloe San Jose na girlfriend ni Carlos Yulo. Ang akin dito ay hindi mo dapat ikumpara ang magulang ni Carlos Yulo sa magulang mo, Chloe. Alam kong hindi mo gusto ang iyong ina, pero si Carlos Yulo ay sobrang mahal ng magulang at kapatid niya kahit noong hindi pa siya nag-gymnastics. Hindi mo dapat itrato ang magulang ni Carlos Yulo na katulad ng pagtrato mo sa magulang mo, Chloe. Kung sa nanay at tatay nga ni Carlos Yulo ay kung sagot-sagutin mo sila ay sobrang bastos at walang galang, eh ano pa kaya yung totoo mong magulang? Yan siguro ang dahilan kaya pinagsasabihan ng nanay mo dahil sa pagiging sutil at walang galang mo sa mga tao. Ito namang si Carlos Yulo ay parang puppet na sunod-sunuran kay Chloe. Alam mong mali ang mga sulsul sa'yo ni Chloe, Carlos, pero pinaniniwalaan mo pa din siya dahil sa pagiging bulag mo sa pag-ibig. Hindi masamang umibig dahil ito ang dahilan kaya tayo nagsusumikap at lumalaban sa buhay. Pero hindi dapat maging hadlang ang pag-ibig para igalang at irespeto natin ang mga magulang na gumapang para lang mabuhay tayo kapalit ng buhay nila. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.